Guys, it's me, M S D dot T V. Uh, so yun guys, magluluto tayo ng sinigang na salmon. Ulo ng salmon. Pero guys, sa sobrang tipid ko guys, ito lang yung isisigang ko na salmon guys. Huwag niyo akong pagtawanan. <laughs> Ayan guys, yan lang. Tcharan! Yan. Ako lang kasi isa kakain, kaya yan lang kadami yung aking lulutuin ngayon. So, ang pagsisigang ko guys ay hindi ko siya ginigisa. Pinapakuluan ko yung mga sangkap kagaya ng sibuyas, bawang at luya. Ayan. Nilagay ko na siya para pag kumulo, mabango. Tsaka guys, naglalagay talaga ako ng bawang sa aking sinigang at tsaka sa luya kasi ayaw ko ng malangsa. Tapos yung atin namang mga gulay ay kangkong. Siyempre, nandito si talong. Ang pangpaasim is lemon at isang sili at ang ating okra. Yan. At meron pang isa guys. Siyempre, naka-preserve yung aking, naka, ano siya, naka-imbak siya sa freezer yung aking sitaw. So, ito yung aking sitaw. Yun ang aking halo sa aking sinigang na salmon. Ulo ng salmon yun guys. So, wait natin guys kung kumulo. Tapos saka natin siya ilagay ang ating salmon. And guys, ilalagay na natin ang ating tuna. Ayan. Lagay na natin siya. Ayan. Tapos yan, antayin natin siyang pakuluin muna natin. At syempre, ilagay na natin ang ating sili. Ayan. At syempre guys, atin nang ilagay ang ating okra, talong at sitaw. Pagsamahin na natin kasi pareho lang naman sila ng ang um, textures dito. Madali lang naman itong malata or maluto. Ayan na, lagay na natin ito. Ayan. Takpan natin. Yung ating pampaasim na lemon, mamaya na natin ito ilagay. And the next is, ilagay na natin ang ating uh, kangkong maya-maya lang ng kaunti kasi hindi pa siya malambot yung ating okra at ang ating talong. Yan. Hintayin lang natin siyang lumambot.
Okay, lagay na natin ang ating kangkong. Yan, kangkong. Yan yung ating kangkong. Nilagay ko na. Palambutin muna natin, saka natin ilagay yung ating pangpaasim. Kasi para hindi siya maging kumukubol kasi ito eh kapag nilagyan ng pangpaasim agad. Nandiyan na yun yung adjinomoto at saka asin yung timpla natin dyan. Wait lang natin. Yan ang ating sinigang. Ayan guys, malambot na ang ating what do you call this, kangkong. Ilagay na natin ang ating pangpaasim na lemon. And guys, nilagay ko na ang ating lemon na pangpaasim. Yan. Kulang pa siya sa asim guys. Lagyan natin ulit. Ubusin natin yung isang ano. Ito, meron pa. Pigain natin. Ubusin natin to. Tanggalan natin ng buto para hindi siya mapait. Yan. Dalawa lang yung buto. Lagyan na natin ulit ang ating lemon. Yan. Yan, luto na ang ating sinigang. Tikman natin guys kung tama na ba sa lasa. Mm, asim. Mm, okay na siya guys. Sarap. Ready to serve na siya. Ayan, luto na. Ready to serve na. Ayan. Ang ating sinigang. Ayan.
See you guys! Bye-bye! Sana inyong naibigan ang video kong ito. Don't forget to share to the others para mapanood din ng iba. Kung para doon sa mga tips yan sa mga nagtitipid ng ulam. Kagaya ko na nag-iisa lang sa pagkain, so dapat ganun lang kadami yung lulutuin natin. Yan. Thank you guys. See you!